Apat na pung minuto binuntutan ng military helicopter ng China at Cessna Caravan plane ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na nagsasagawa ng Maritime Domain Awareness Flight sa Scarborough Shoal nitong Martes. Ilang beses din itong pinigroso na nagmaniobra at lumapit ng hanggang tatlong metro lamang hanggang sa lumipad pa sa ibabaw ng eroplano ng B F A R. Sabi ng Philippine Coast Guard, ito na ang pinakamapanganib na ginawang pangharas ng China sa West Philippine Sea na nangyari pa sa ere.
Uh, konting banggaan lang, no? Uh, with that uh, close proximity can lead to um, you know, disaster. Helicopter um, dangerous action was um, considered to be, at some point, higher level of escalatory action compared for the past uh, harassment that they did.
Pero ang P L A Southern Theater Command ng China dinepensahan ang ginawa nilang hakbang na naayon daw sa batas at regulasyon, bagay na binueltahan ng P C G.
We have sovereignty over the waters of Bajo de Masinloc. It ha we have, uh, that is actually our territorial airspace. If you're going to ask me who is the one carrying out such aggressive and illegal actions, that will only be the People's Republic of China. The mere fact that we can fly and sail in these waters uh, highlights the fact that we are asserting our sovereignty and sovereign rights. So, despite of the harassment of the P L A Navy uh, helicopter and even the presence of the China Coast Guard vessels, the Philippine Coast Guard, together with B F A R, uh, are standing firm in asserting our position in this uh, body of water.
Ang National Maritime Council tinawag na unprofessional at mapanganib ang ginawa ng helicopter ng China. Dagdag ng N M C, ipinapakita lamang dito ang kanilang pagsasawalang bahala sa flight safety, lalo't nalagay sa kapahamakan ang mga sakay ng eroplano ng B F A R. Pinaalalahanan ng N M C ang China na igalang ang international law, maging responsable at iwasan ang mga hakbang na makakaapekto sa kaayusan at kapayapaan. Nagpahayag rin na pagkondena si U S Ambassador to the Philippines, Mary Kay Carlson, sa panibagong pangharas ng China at dapat anyang ayusin ang mga gusot na naayon sa international law. Samantala, pumirma sa isang Memorandum of Understanding ang P C G, Philippine Information Agency at National Youth Commission para isulong pa ang laban ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kabilang narito ang pagpapalawak pa ng kamalayan sa mga kabataan pagdating sa isyu ng W P S at labanan ang anumang disinformation.